Good day everyone! Ako si Angel, ang inyong lingkod Duray TV. So sa video ko na naman ngayon ay ibabahagi ko na naman ang aking tugon sa katanungan ng isa nating taga-subaybay. Kaya shout out po sa iyo. Sana ang interpretasyon na ito ang sagot sa iyong katanungan at para na din sa inyo dyan na may katulad sa panaginip na ito. Paalala ko lamang lagi na ito ay isang general interpretation, kaya unawain nyo at tingnan mabuti ang mga nangyayari sa inyong buhay ngayon at gamitin ang inyong sariling intuition at mag-connect directly sa mga impormasyon na maaaring ibabahagi ko. At para labis nyo maintindihan ang ibig sabihin ng inyong panaginip ay panoorin nyo ang video na ito hanggang sa matapos, at kung ito ay nag-resonate bawat isa sa inyo, please leave us a comment. At huwag natin kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit natin ang notification bell para maging updated kayo lagi. Sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page, i-follow nyo na po Duray TV at i-share nyo na din. Maraming salamat.
Ang pagkakaroon mo ng panaginip na niyayakap mo ang iyong ina na matagal nang wala na ay minsan ang iyong success at accomplishment. Kailangan mo lang i-acknowledge ang kagandahan sa iyong sarili at malamang ay nirarush mo ang mga bagay at ang iyong panaginip ay maaari nag-represent sa greatness at maaaring ma-overcome mo ang mga pagsubok o mga obstacles sa iyong buhay sa pamamagitan ng pag-continue na mag-struggle at mag-utilize sa iyong wisdom. Ang pagyakap sa panaginip ay ang signal para sa iyong pangangailangan para sa iyo na i-incorporate ang mga attributes into your own character at kailangan mo ring matutunan ang tungkol sa sitwasyon at hand. At maaaring ikaw ay naghahanap din ng someone para to lean on. At ang panaginip ay nangangahulugan ng mga issues sa iyong neck or sa iyong lalamunan. Maaring you are deliberate and controlled sa iyong mga actions. At ang patay na sa panaginip ay isang palatandaan para sa iyong acknowledge at unexpressed emotional needs at desire. Meron kang difficulties sa pagpahayag mo sa iyong takot or sa iyong galit or sa iyong pagmamahal. Sinashut mo or parang pinutol mo ang isang tao na you were previously close to. At ang panaginip na ito ay isang tanda para sa iyong looming danger. Maaring you are in control.
At ang nanay sa panaginip na ito ay nagsasaad ng protection or shield sa iyong inner self. Kailangan mong i-cut out or i-eliminate ang mga bagay mula sa iyong buhay.
At ikaw ay nasa agony over something or misery. Ang panaginip ay nag-signify sa iyong desire na tumakas mula sa iyong daily demands and problems. Mayroong mga bagay na hindi mo nire-reveal or ibinabahagi. At ang pagyakap mo ng iyong ina sa panaginip ay isang representasyon ng grief. It signifies na you are still processing sa pagkawala at sa longing for her loving presence sa iyong buhay. At ang panaginip na ito serves bilang isang reminder para sa iyo na i-acknowledge at ipahayag ang iyong emotions surrounding her passing. Embracing this grief can be healing experience, allowing you na dahan-dahan mong mahanap ang solace in treasured memories at i-honor mo ang buhay. In feeling comforted during this dream, maaaring ito ay nag-reveal sa iyong strength at courageous character sa pagharap mo sa iyong emotions head-on. Tandaan, dear dreamer, na ang healing takes time at makakatulong sa iyo to give yourself a space and compassion needed para i-navigate mo ang healing journey. Ang pagyakap naman ng iyong nanay na patay na sa panaginip ay nag-stands para sa love and passion. Ang iyong significant other is moving towards sa ibang direksyon than you envision. At maaaring makakaranas ka ng panibagong awareness that is unfolding sa iyong life. At ang panaginip ay isang palatandaan para sa self-acceptance as well as self-love. Ang iyong agility and stealth will get you what you want.
At ang pagyakap sa iyo Ng iyong nanay na patay na sa panaginip ay isang harbinger for spiritual healing at enlightenment. Maaaring ikaw ay naghahanap ng shortcut para sa tagumpay at you are dealing with some emotional issue as graceful as you can. At ang panaginip na ito ay isang mensahe para sa perseverance. You are ready na i-explore at i-confront ang certain emotion. Ang patay na sa panaginip ay isang premonition para sa mga mapanganib at risky activities. Maaaring you are suppressing your feelings or thoughts at ang iyong own mind ay sinusubukang pigilan ka mula sa pagharap ng mga pain. At ang iyong panaginip ay isang tanda para sa young and helpless and underdeveloped. At ang nanay naman sa panaginip na ito ay nagtuturo sa iyong takot tungkol sa iyong relationship. You are in para sa isang rude awakening and you don't have any direction sa buhay and what you want to do. At ang panaginip na ito ay ang iyong pursuit
Para sa kaalaman at impormasyon. Kailangan mo lang tingnan ang dumadaan sa surface and focus on what is inside.
At ang pagyakap sa iyo ng iyong ina sa panaginip na ito ay isang omen para sa difficulties na pagpahayag mo ng iyong sarili at sa pagkuha mo sa iyong point of trust. At maaaring nag-antay ka ng iyong oras at energy on frivolous pursuits. Perhaps ay maaaring makadama ka na no one knows the real you at or maaaring that no one has taken the time to discover all the different side of you. Kaya ang panaginip na ito ay isang mensahe para sa discord or mga unresolved issues. Siguro or malamang kailangan mong mag-show ng more restraint and control sa certain area sa iyong side. Ang panaginip ay isang powerful symbol of closure. At ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na you have been dealing with mga unresolved emotions at mga unfinished business connected sa iyong mother's passing. By appearing in your dream and hugging you, ang iyong nanay or ang presensya ng iyong nanay is signifying na it is time to find solace and healing in your heart. Kaya ang panaginip na ito nag-reflect sa iyong inner desire for closure, allowing you to move forward with a sense of peace and acceptance. Kahit pa na currently ay pakiramdam naramdaman mo ang sense of hopelessness, dapat alam mo din na ang panaginip na ito ay isang gentle nudge mula sa iyong subconscious na nag-remind sa iyo na healing is possible. At ang iyong strong, resilient character will undoubtedly guide you towards sa paghanap mo ng closure na kinakrave mo. Tandaan palagi na ang pag-reach out mo ng mga suporta mula sa iyong mga loved ones during this time can provide invaluable comfort as you navigate sa journey towards closure. Dahil ang panaginip ay nag-symbolizes ng spiritual peace and tranquility, maaaring handa ka ng harapin ang mga challenges sa buhay at mga twists and turns sa iyong buhay na kailangan mo lang tingnan ang mga bagay mula sa different angle and new perspective.
At ang panaginip ay nagsuggest ng mga unexpressed angers at iba pang mga powerful feelings which you are holding back. You are undertaking responsibilities na maaaring magbigay sa iyo ng madaming anxiety. Sana nagustuhan niyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon at makibahagi na din sa inyong mga opinion at katanungan sa pamamagitan ng pagkomento sa baba. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para maging updated kayo lagi sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page. I-follow nyo na po Duray TV at i-share nyo na din. Maraming salamat, hanggang sa muli.